Binivideo mo ba?
Mm-mm. Gusto ko kasi makita ng pamangkin ko na gumagalaw eh.
Wala na, tinangay nila.
Putang ina, ang pangit nila! <laughs> Ang pangit na kayo po!
Yan dyan. Dito, dito, girl.
Tignan mo, color. Kala ko kanina doon siya, color.
In-up-close mo ba?
Mm-mm.
Mas magandang hindi para makita ng mga.
Ang dami ng mga, ano, ng mga colorless.
Ayan, nakikita na.
Oo nga eh.
Hello. Sinabi ko na nga gawin na tayo yung colorless eh. Colorless na.
Diyan siya umano dyan. Ayun, dude, tingnan mo, na, inanod sila dyan sa gilid eh.
Makati Makati talaga sila, Makati sila pag
Buhay pa sila eh.
Oo.
Gusto ko sila sandutin na rin ako. May
Ang dami.